Much, Miss Jade. And the next naman po will be Mr. Dondon Sermino of Abante News Online.
Ayan, magandang hapon. Diyos ko, ang lamig ng studio. <laughs> And then yung question ko for, of course, for Carmina, Richard, Dina, and Miss Pinky. So, sana iba-ibang sagot ah. Hindi, <laughs> hindi naman. Hindi, sa tingin nyo, kasi ang dami nyo ng shows na nagawa eh, di ba? Parang hindi na nga rin halos natin mabilang kung ilang teleserye na nagawa nyo. Pero ano sa tingin nyo yung parang unique ingredient ng ano, Abot Kamay na Pangarap? Kaya umabot siya ng ganito katagal. Parang 2 years or more than 2 years, di ba? Ayun yung first question. I-follow up ko na rin sa character nyo. Ano ba yung natutunan nyo sa character nyo?
Mauna na ako.
Sige. Yung may mas natutunan sa character.
Yeah, mauna na ako. Oo, bago ako maubusan ng sagot.
<laughs> Ay.
<laughs> So, for me, Moira Tanyag was such a break.
Speed.
Kung ano-anong klaseng mga emosyon ang naramdaman. In fact, 6 months into the show, doon ko lang nalaman na hindi pala totoong anak namin ni RJ si Zoe. Pero the whole time, nung inuumpisa namin, syempre the wrong wife ang aking drama. Ang takeaway ko po dito is yung nabuo pong pagsasamahan naming lahat. I think what's different from this show is how long it lasted. Alalahanin natin, everyday po ito, Monday to Saturday.
Yes, oo.
Hindi lang siya yung pangkaraniwan na Monday to Friday na show. So, one of the longest running, Miss Ali, tama po ba ako? Longest running afternoon series.
Oh, sa era na to, talagang ang haba na nito eh, di ba?
Yes. Nahabaan ka ba?
Hindi, I mean, sanay tayo ng mahabang teleserye dati. Pero ngayon, iniiksiyan na nila eh, di ba?
Yes.
So, eto yung pinakamahaba so far sa era ngayon.
Yes. Yes. And in modern times ngayon na amin natin, may streaming na rin tayong katapat, may mga online.
Yes, oo.
So, hindi mo talaga mababaliwala ang success. And I think the ingredient of the success was the believability of the characters.
Ayan.
I think yung casting po, yung pagka-believable ng ating mga doktor, mga nurse, tapos yung growth nila as their character, believable din po. Like Miss Mina from No Read, No Write, hanggang sa naging successful businesswoman na siya. Ganon. So parang everybody, may growth po yung character.
Pero ikaw, ano bang natutunan mo sa dalawang characters mo?
Tumambling, wushu, mag-Chinese, tumira sa farm, wala akong maalala, Your Honor, yan, yung mga ganyan.
<laughs>
Mag-swimming sa Imbornal, mga ganyan. <laughs> Kasi hindi, I'm thankful. I'm very, very thankful to GMA and all the creatives. Ay, naiyak na ako. Na Na binigyan nila ako ng ganitong pagkakataon.
Hmm, okey.
Alam niyo na ngayon kung bakit nauna si Ate Pinky mag
Paiyakin mo na naman ako?
Hindi, oo.
Hindi. No, kasi parang nag-flashback lang talaga lahat ng memories. Tapos lahat ng pinaghirapan namin ng sabay-sabay.
Mm.
Kasi di ba magkakasama naman kami sa tent. Napakahirap kasi 4 times a week po kami nagte-taping. So talagang, kasi nga 6 days a week yung show.
Okey.
So first time kong nakagawa ng 6 days airing na show. So talagang nandun yung ano, mapupush ka talaga sa limit mo and more. Tapos ang maganda din na magkakasama kayo, yung mga advices na binibigay nila sa akin or that we give each other, malaking tulong yon. I can name it, pero bukas na tayo matatapos. Isa-isa sa kanila, meron silang nagawa para sa akin na hindi ko makakalimutan. Hindi lang po yung mga artista natin, pero even our staff.
Pati yung
Yun.
Ayan.
And of course, it's an opportunity na talagang binigay sa akin ng GMA. Siyempre, I'm very, very thankful for that.
Okey, ayun.
Yun po.
Thank you.
Cast. I treat them talaga as family. Si Direk LA. Mahal na mahal ko yan. Tsaka, hindi pa nagsisink in ngayon. Pero, alam mo, every time na naiisip ko siya, talagang sobrang lalim ng pagmamahal ko sa lahat na bumubuo from the creatives, the prod, lahat yung mga bosses namin. Tsaka, syempre, kami, kasi yung 2 years na yun, iba din talaga eh. And first time ko rin talagang naramdaman na sobrang pagmamahal ko sa trabaho ko because na-inspire ako sa mga kasama ko. So, ayun, thank you so much po.
Thank you so much, Kazel. Next will be Miss Pinky Amador.
Oo. Tama na, tama na. Oh, tama na. So, thank you so much, GMA. Thank you so much to creatives. Thank you, Direk LA, Direk April, sa aming mga producers, sa aming mga staff, sa co-actors. Maraming maraming salamat sa pagmamahal na hindi hindi ko makakalimutan. And mahirap na rin siguro itong mabuo ulit. So I'm just thankful na nangyari ito. Ayun lang. Thank you.
Thank you so much. Miss Dina Bonnevie.
Oh, ikaw naman.
Oo nga, nakakahawa to mga to. Alam nyo, kaya kami naiiyak. We were so looking forward that this show would end after Christmas pa. We were looking forward to spending Christmas together.
Pero all things must come to an end, so we just want to say thank you. Thank you sa lahat ng nagmahal sa character ni Giselle Tanyag. Sana meron kayong napulot na aral sa character ni Giselle. Ako man, may mga napulot akong aral. Yun na nga yung sinabi ko kanina. Hindi tayo pwedeng mangarap na hindi kakabit ng pangarap natin ang mga mahal natin sa buhay. Sana po patuloy kayong kumapit at huwag niyo kaming iwanan hanggang sa kahuli-hulihan na po naming show. Sana may milagro, hindi sa October 19, kundi next year pa. <laughs> January, at least after Christmas. <laughs> Mahirap po talagang magkahiwa-hiwalay kasi we're so close to each other in this show. Super kung sinabi ni RJ na he invested himself in this show. Ako rin dito, napamahal na sa akin lahat ng character sa show na to. Even Jisoo na bago. <laughs> I feel like he's my brother. So I've really treated everyone so closely. And even first time na maging ka-close ko, pati yung mga direktor, pati yung staff. Normally, hindi ako masyadong nakikihalubilo sa staff, pero for the first time, di ba, sina Miss Joy, sina Miss Ali, parang talagang naging open din ako sa kanila, naging close kami sa kanila. And we just want to thank all of you for supporting us. To the press especially who have helped us spread news about this show. Thank you for supporting us, for writing about us. Thank you for all your comments, good and bad, because somehow, somewhere, it made us grow. Most of all, I'd like to thank our director. Oops. Yung hikaw ko. Meron na ngang ano eh, ang hikaw ni Miss D, merong <laughs> nag-TikTok nun. I'd like to thank our director, Direk L.A. Madridejos. Alam niyo si Direk L.A., marami na akong nagawang show, pero bilib ako sa kanya kasi he tells you, even if I know, of course, I study my script, he tells you saan ang galing yung eksenang to, saan papunta. And malakas ang radar niya eh kapag alam niyang nahihirapan ba siya ngayon or hindi. Magaling siya, he knows what nerve to click para makuha niya yung gusto niya. Thank you, Direk. And thank you din kay Direk April. Thank you for being such a buddy-buddy to us. Thank you for being very open also. You're like really a friend to us. Thank you, Direk April. The staff and to everyone, I love you all. <laughs>
Ay, wait lang. Hindi, hindi. Pero by the way, let's give thanks to Miss Lilibet Rasonable. Maraming maraming salamat po. Hindi ako Team Abot Kamay na Pangarap, nagpapasalamat po kami sa inyo.
Thank you, Ma'am Lilibet. Buti na lang hindi kayo nag-retire.
So ayun, bago magsalita si Kuya Richard, yung